Video.
Muli sa ating pong mga kawani, bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Mister Harris Cartagena. Wow, what a wonderful music! At para po sa lahat ng inner relationship sa ating pong pagdiriwang ng AGOS FEB-IBIG twenty twenty-four, tayo po ay patuloy ang pagbibigay ng pagmamahal again sa ating mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan na patuloy po nating minamahal.
Hello. Mano po?
At para naman sa mga single dyan, mahalin po natin lalo ang ating mga
At ito nga ang Agos Feb Ibig twenty twenty-four. Spread love, not hate. Salamat po sa imbitasyon sa pangunguna ni Ma'am Jen Babat ng Lucban Tourism. Thank you, thank you, thank you so much po. Napakasarap talaga sa tenga ng iyong saxophone, Sir Harris. Talagang parang gusto kong kumanta ah. The love tonight. Mm-hmm.
Una sa lahat, Michael at Carmina, salamat sa Diyos at pagbati naman sa inyo at kayo ay dumating sa ganitong mahalagang pangyayari sa buhay ninyo.
Ayan, kami na.
Ang inyong pangarap na magpakasal ngayon sa simbahan.
Hindi na kailangan talaga ng bagong umuwi.
Oo.
Hindi ka makauwi.
You know, that plano kong itanong sa'yo kung pwede maging tayo. Taas ang kaba ng dibdib ko nun eh. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan or kung paano ko sasabihin.
Hindi normal ang sitwasyon dahil nakikita natin nakaupo si Michael sa wheelchair. Pero ito ang isang katotohanan ng misteryo ng pag-ibig. Kaya nga, sinasabi, love is not blind. Ang pag-ibig ay hindi bulag, hindi rin pilay. Ang pag-ibig ay super sighted. Dahil ka pa ng permit sa bracket. Mister and Missus John Michael Palines.
Thankful ako kasi kahit na nangyari sa akin ito, kahit ano pa man na talagang akala natin na Hindi na ako makakabawi, kala ko, or kala natin bedridden na lang ako. Pero hindi mo ako iniwan, hindi mo ako binitawan. Sa halip na mas minahal mo ako, mas inalagaan mo ako. Kasabay ng pagmamahal at pag-alaga sa anak natin na si Bien.
Yeah. Kasi nakikita ko na sa una na gusto-gusto mo na talaga makarecover, makalakad. Kaso hindi siya binibigay ng Lord ngayon. Pero alam ko may pag-asa. Ano, na makakalakad ka pa din.
Ah.
Kaya, tsaka, kaya ako nandito para tulungan ka. Diba? Kaya nga tayo magpapakasal.
Yes.
Para may mag, meron ka maging partner habang buhay.
Thank you.
I love you.
Ladies, ladies and gentlemen, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating last couple na kasama ngayong hapon na si Mister John Michael Palines and Missus Carmina Palines.
Tulak, mami. Tulak. Natanggal.
Wow, maraming maraming salamat po.
Ito na lang.
At sila po ay pinaunlakan tayo na makasama ngayong hapon. Sila po ay two years na married at sila po ay eleven years na mag-boyfriend and girlfriend.
Thank you po, thank you po. Ay, sige po.
At para po sa isang photo opportunity, tayo po ay sasamahan ni Mayor Tenten, ni Vice Mayor Arnel Kaka Abcede, kasama po ang bumubuo ng Sangguniang Bayan. Wala po ba tayong masigabong palakpakan dyan para sa ating couple na kasama ngayong hapon? Ayan. Finger heart.
Yan. Thank you po.
Once again, maraming maraming salamat po. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan sina Mister and Missus John Michael and Carmina Palines.
Thank you po. Thank you po. Dalawang
Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo po at pakikiisa sa ating selebrasyon ng AGOS FEB-IBIG twenty twenty-four ngayong hapon dito po sa Bulwagang Rizal.
Thank you, thank you. Thank you po. Happy Valentine's po.
Doon po sa mga kawani na nakasuot na yellow, sila po ay solo, pero okay lang daw po sila. Ayan. Muli, palakpakan po natin ang ating pong napiling pares ngayong hapon na sina Mister Alfred Charmia and Miss April Martinez. Ayan, maraming maraming salamat po. And makakatanggap po kayo ng certificate. Sila po ay nakato ng kanilang kapares. Kaya naman, atin pong kilalanin ang mga nakasuot na kulay itim. Palakpakan po natin si Mister Renzo Palines at si Miss Shaira Nombrefia. Wow!
Sabi na, baka kasali din ay.
Wow! Parang pinaghandaan ang hapong ito. <laughs> Wow!
Oh, si Renzo yun, oh.
Pinaghandaan talaga ni Ate Char.
Pinsan ko yun, aba. Nasaktan.
<laughs> Again, yung pong kahon ay ibibigay sa lalaki at siya pong mag-aabot sa babae.
Kaya naka-black, aba. Mekos-mekos, insan.
At yung pong bigay ni Vice ay ibibigay po sa lalaki.
Yara. Ngiting tagumpay anya.
Wow! Bagay po ba? Pwede na ba?
At yara, kilig na kilig daw iya.
Pwede na? Oh, smile po tayo.
Tornado na yan, insan.
Wow! Kiss. May pa-kiss?
Insan, kiss daw, kiss. Kiss mo.
<laughs> Kiss, kiss daw.
Kiss, kiss mo na.
Parang may nagre-request yung mga guests natin po. <laughs> Ah, maraming maraming salamat po. Maaari na po kayong tumuloy doon po sa ating dinner table. At ito naman po, para po sa ating mga kasamahan ngayong hapon. Sama po ako.
Hoy!
Yan. Para naman po sa mga nakasuot na kulay puti, sila po yung mga tao na handa na muling magmahal. Kaya naman, sa pagkakataon pong ito, ay ating kilalanin. Parang si Cons Avon handa na muling magmahal. Ano? Wow! Puting-puti. Kaya naman, kilalanin na po natin ang ating mga napiling couple ngayong hapon mula sa ating mga kawani ng pamahalaang bayan ng Lucban. Palakpakan po natin si Mister Renante Abuyan at si Miss Maria Angeline Tadique. Wow! What a lovely couple we have tonight. Yan! Parang ang saya ni Sir Chok.
Si Sir Chok.
Sir Chok, parang iba yung ngiti mo ngayong hapong ito. <laughs>
Okay, maraming uh, salamat, uh, Sir Gerald. Sa inyo pong lahat, magandang magandang gabi po.
Vice Mayor Kaka Abcede.
Magandang gabi po sa ating uh, butihing Mayor, Mayor Tenten Villaverde. Magandang gabi po, Mayor. Magandang gabi po.
Happy Valentine's.
Mayor Tenten Villaverde.
Siyempre po, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng uh, couples po dito sa atin, ah, sa kanilang uh, binahagi, sa kanilang mga kwento. Alam ko naman pong napaka, yung iba po matagal na, iba bago pa. Yung iba bago pa lang magsisimula. Siyempre, alam mo naman na magdadaan pa yan sa mga <laughs> pagsubok. Ano. Siyempre, doon po sa ating mga nakapula, alam po naman natin na sila yung mga nagmamahal. Ano po, palakpakan natin.